Guys, so ito yung na-harvest natin kanina sa ating mga night crawler. So lipat natin dito sa likod bahay guys. Dito natin siya lalagay. Yung sa ilalim kasi nito guys, na-decompose na siya. Pero nalagyan kasi namin ulit sa ibabaw. Pero last na yan, hindi na, hindi na tayo magdadagdag dyan. Yan, kung mapapansin nyo, decompose na yung nasa baba. Ah, kaya dito natin siya ilalagay guys. Yan, mga two hundred grams siguro ito guys. Para kainin na nila yan guys. Yan, may malalaki na guys oh. Magkakalat na lang yan sila. Hindi, unti-unti nilang i-consume ito guys. And yung dumi nila yun ang magiging vermicast. Yan, may malalaki tayo oh. Oh, laki oh. Ito siguro yung African. African night crawler. Malalaki. Yung iba guys maliliit. Native siguro yan. So yan, hayaan na natin sila na magkalat dyan. Yung kagandahan doon nito guys, hindi, hindi sila umaalis hanggat may pagkain. So dyan lang sila mag-i-stay. Takpan lang natin para hindi, hindi hukayin ng mga manok. Din palagi lang natin babasain yan guys. Manok kasi yung kalaban natin dito, yung dito. Yung may sariwa, dyan nilagay ni nanay. Pero hindi na natin yan dadagdagan. I-decompose na lang lahat yan.